Magandang umaga din po kay Ka Leody de Guzman, ang convener po ng Artikulo 11, Citizens War Against Corruption. Magandang umaga sa iyo, Ka Leody.
Magandang umaga, Alvin.
Opo, ano bang bakit Artikulo 11? Article 11. Ano ibig sabihin nun?
Eh, kasi doon sa Article 11 natin sa Constitution, doon nakalagay yung public office, public trust, at saka yung issue ng accountability, kaya yun ang aming ginamit.
Ah, kaya.
Pangalawa, gusto naming itigil na yung onsehan.
<laughs> Oh, maganda yun, ano? Magandang laro ng words, ano po? Article 11. Ayun pala yun, 11. Kaya dapat walang onsehan, ano po? Ang gusto ng grupo ninyo, Ka Leody, dapat hindi mga mambabatas at hindi mga taga-gobyerno ang mag-imbestiga nitong maanumalyang flood control project. Ano po? Sino ba dapat ang mag-imbestiga, Ka Leody?
Una, sila kasi, yung ating gobyerno kasi, hindi lang ngayon, kundi sa mahabang panahon, akusado talaga ng pagnanakaw. Kaya ang aming proposal, dapat isang independent body na majority ay mga sektor at mga civil society ang bumuo at hindi yung mga congressman, hindi senador. Pero ang alam ko, Department of Development,
Dep-Dev. Dep-Dev.
Oo.
Oo.
Oh, pero ang problema ng mga yan, eh, nasa tuktok din yan, puro figure, hindi nila ramdam talaga yung kalagayan ng ating mga kababayan sa ibaba.
So,
Kaya mas proposal namin, mga kinatawan ng sectors at civil society, siyempre may mga academe na tulad nila Cielo Magno sana, Heidi Mendoza, yung mga ganyan ba, na may integridad.
ayun. Opo. Linawin ko lang, Ka Leody, hindi nyo naman ini-insist na ang mag-imbestiga ay yung Artikulo 11. Hindi naman. Kung hindi dapat private sector led.
Ay, hindi naman, hindi naman. Oo, oo.
Ah, okay. Okay. Para lang malinaw, ano po. Eh, kaya lang baka yung iba, baka may trabaho din kasi, ano po. Bakit, <laughs> dapat siguro ang presidente na mismo ang mag-ano, kasi pag ang presidente ang mag-request sa'yo, parang mahirapan kang magtumanggi, hindi ba, Ka Leody?
<chuckles> Oo naman, oo naman. Pero siguro yun ang pinakamagandang gagawin ni Presidente kung talagang seryoso siya na ma-resolve itong problemang ito. Yun ang pinakamagandang hakbang eh, para magkaroon agad ng tiwala yung taong bayan.
Ano ba ang dapat parusa? Kita niyo naman, naglutangan na, may isang district engineer, binabribe yung congressman. Yung isa naman, nasa district niya yung dispalinghadong proyekto. Ano bang magandang gawin dito para magtanda?
Okay naman tingin ko huwag lang yung parang simpleng pinagre-resign, pinagdi-dismiss. Tingin ko kinakailangan maimbestigahan pa para mapasulpot talaga o mapasabi nila kung ano ba talaga yung kailang mga alam tungkol dito sa mga ghost flood control project. Kailangan maimbestigahan muna. Pangalawa, okay ako na makulong. Dapat makulong, may makulong at hindi dapat mga kontraktor lamang yung makulong na makaliligtas naman yung mga may pakana nitong korupsyon na ito sa ating bansa. Baka mapagka ito sa kaso ng ni Napoles, di ba?
Oo, oo.
Na si Napoles ang natin din ngayon, yung mga gumamit kay Napoles ay mga naging senador na ulit.
<laughs>
Sana ay mayroong mga matataas na katungkulan sa ating gobyerno na makulong. Pero labas doon, <laughs> meron akong proposal eh.
Sige.
Sabi ko, bukod sa kulong, dapat yung mga mapapatunayan talagang nagkasala, ipagawa natin ng rebulto doon sa Luneta. Tapos parang shame status, rebulto na pwedeng batuhin ng bulok na kamatis ng mga mamamayan, pero bibili sila ng kamatis para kumita. <laughs> Para na sa ganun ay magtanda at hindi na panularan na yung kailang tatay, magulang ay yun, may nakatayo sa Luneta at may rebulto ng kahihiyan.
Kasi ngayon, Ka Leody, parang walang ano, walang shame. Parang nag-i-enjoy pa yung mga anak nila, yung mga kapamilya nila dahil sa rangya ng buhay. Wala, parang nawala na yung delikadesa, nawala yung hiya na, uy, ang pera mo saan galing? Di ba nakaw na yaman yan? Bakit parang wala lang? Parang business as usual ang nangyayari kay Leody.
At hindi lang silang walang hiya na para kasi sa kanila pagka hindi ka tumanggap, parang sa ngayon ang kultura natin, pag ikay inopera ng milyon-milyon at hindi mo tinanggap, sasabihin sa'yo tanga. Umabot na sa ganyang kultura ang mga Pilipino.
<laughs>
At parang pinagmamalaki pa, basta't ikay yumaman, hindi na tatanungin kung saan galing yung yaman mo. Kahit may duda ka na ito'y galing sa nakaw, pero dahil mayaman, abay pinupuri.
Oh.
Yan ang kulturang inabot na ng ating Pilipinas dahil yung nakawan sa ating bansa ay naging sistema na, naging natural, naging okay lang, okay na. Ay parang ganun ang nangyayari ngayon sa ating bansa. Kaya kinakailangan talagang may isang matinding panghihiya na gawin na ikahihiya talaga ng kanyang buong angkan at ng kanyang buong kababayan para hindi na panularan.
Tama.
At ang isang naisip ko nga, yung ginawa na rebulto ng kahihiyan.
Nung unang panahon, yung mga